Samahan niyo ako. Let's cook egg, squash, and beef loaf. Pagsamahin lang natin. Ayan. For breakfast, matik. Alams na, busog ang tummy nito. Ayan, this is my first time to cook this kind of recipe. But I know this is yummy. Ayan. Tingnan nyo, ang bilis ng process. Ayan, luto kaagad. O, di ba? Sinong may gusto? Ipapatikim ko sa'yo. Yung niluto ko lang ha, hindi ako. Okay. Ayan. Matik! Kainan na. Kainin mo na ako. I mean, yung niluto ko. Agoy. Thank you.